class, then executive 50. Ladies, executive 50. Repair. Now, Miss Oven. Expert Oven. Ah, Ayan na ating mga Tumato, ladies. Here we go, finally, ladies, category. Oh, hi. Ha wow, na Nadia Sarah Paco, may gala ha? Ito wow. oh. ang gabay na glupad-lupad. Garabi, oy. Like... Oy, nakawanas gulupad. Wow, pa. Ay. garabi. Wow, si Sarah Paco. Sumil. dapat keras patai bagsak sairapano oh, alalai asa nang alalai hina yang mendakan sama alalai oi eh. nak odana sisi inji kula from sinolot wow inji kula gimana sailan oh oh from gimana sailan inji kula wow, saira bago pe si saira bago dapat keras Grace Ate, oh. sang nakaul siap, mangatur na posisi. Eh. Wow, karate. Anakuna si AJ yeah, Gulat Nang si uh, Charlotte Gugliani Grace Ates O oh, din Pia wow, Gabriel that Asa na si Mami Ausan Mami Uwe na iyo Loren Gimoni Grabe talaga si AJ Gulat Charlotte Gugliani Grace Ates ang Gabriel Pia Gabriel Riam Bonanza Janelle Saulog Grabe wow, Riam Bonanza o oh. Ah, Loren dia, anak adik aku si Loren, anak adik aku. Oi, lagi si Ria Bonanza. Ah, nara si Ria. Jamil Saulo. Ah, Marami, mga Wala pa si sa Wala pa. Rapi, Oh. Murag uh, hopefully, Marami, uh, dinito, grabe kaya ga, gamay naman itong uh, uh, hinay na ito. Wow, grabe si Kulot, oy. Grabe, nakichallenge sa mga idol. Oy, oy. Kapit. Ayun, Chris Apes at saka mga idol, si Pia Gabriel. Hey, si Kulot. Bakit mo si Inulot from Gimanas Island? Wow. Chris Andres. Wow. Grabe to si Kulot, boy. You know? Matirang matibay talaga si Kulot. Wow, oh, Lorenzo Gibone yung mga idola, pang lima. Sabi, talaga, Loren. Malakas na mga idol, sa si Loren mga idol. Aha, uh -huh. Laila Guro, Janelle Saulog, Riyang Bunan And then Janil Saulok. And then Rambunansa. Next and line executive 50 next and line ah, executive si Colum, 50 next and line executive 50 Ayaw, pa Miguel napakalakas mga idol. tega ng lakas mga idol sa so final eight halaga malapit na! Ngayon! grace at trotters siya ang bremado okay, pumrito pa mga idol! di malapit na ano kay basin may mga bisita kita Garrabe! Iiwan kaute si Pia Gabriel. Wala pa ka okay lang si Saira kaya? Okay lang? Oh, maraming nagtanong kung okay lang ba siya. Sana okay lang si Saira. Oh, so, ang dami si kasi mga, mga fans. Would you, you believe na, na sa kanyang yan. followers is nasa mga 1.7 million na? At isa na kayo doon? So na over ag aggressive uh -huh. lang si Zaira Bako. Oh, hahay. Nangungo na ba rin si Edge Colon? Onta, okay, okay lang Bakit si mo sinulot? Nolot? Ayun. Ah, from Gimaras Island. Uh, ah, Laila Guro. Sabi yun. Eh. Salet Gagliade. Grace Ates. Pia Gabriel. Abi oh, Tim Yamaha. Motol. Nicolot mga idol. Oh, nagpakilala kayo mga idol sa finalist. Wow, Jarlet Galliardi of Sakai Negros. And then, Maras. Okay, white Pimbas. block is Inigros. up, Pips. White block And na Pips. Then, executive prepare. Waiting area, Nobis. Waiting area, Nobis. From Dabao, Grace Ate. Oy. Waiting area, Nobis. Pia Gabriel of Luzon. Lorraine Gibone of Lorogan Bukidnon. Tora, tora, korengi po ni mga idol. Grabe, oh. Uh, limang limang posisyon. Ayun. Wow, grabe. Grabe, isikulot. Oh. Napakalakas mga idol. So, obos-obos lang na yung power. Yung eh. motor ng hindi kami, mga idol. Pero, grabe. Okay, check out black Check out for EJ Colot Ayun Check out black EJ Colot EJ Colot check out black oh gimana rider coach Don't touch Grace Ates of the uh, Kapalong Dabo del Norte. And Mia Gabriel of the uh, Team Yamaha. Dayon nato team Motol si... Yamaha. Lurent Next in line, Executive 50 Plus. Then, Nobis Open. We have remaining two categories lang. waiting uh, si La area, Nobis. Waiting area, Nobis.